Alam mo bang isa ang Pilipinas sa pinakamalaking pagawaan ng barko sa buong mundo? Oo, pang-apat ang Pilipinas sa pinakamalaking pagawaan ng barko sa buong mundo. Pero bakit bumibili pa rin tayo ng barko sa South Korea? Teka, anong meron? Tara, alamin natin! Una, ang mga barkong ginagawa dito sa Pilipinas ay kadalasan para sa ibang bansa. Halimbawa, ang mga barko sa Cebu, Subic at Batangas ay para sa ibang bansa tulad ng Japan, Europe, Australia at sa marami pang bansa. Gawang Pinas, pero hindi para sa Pinas. Pangalawa, ang gobyerno natin, mababa ang budget at suporta sa paggawa ng sariling barko. Kaya mas madalas, bumibili na lang tayo ng ready-made mula sa mga bansang may advanced tech tulad ng South Korea. Pangatlo, karamihan ng barkong binibili natin ay may high-tech na features, radar, missiles, stealth, at iba pa. Wala pa tayo niyan. Mas madali pang bumili kaysa gumawa mula sa zero. Pangapat, kapag bumili tayo ng barko sa ibang bansa, may kasamang training, maintenance at long-term support. Isa na rin itong strategic partnership, lalo na para sa Navy o Coast Guard. Kaya kahit malaki ang shipbuilding industry natin, ibang bansa pa rin ang gumagawa ng mga barkong ginagamit natin. Gawa sa atin ang barko, pero ang gamit nasa iba. Ikaw, ka Joe Facts, gusto mo bang gumawa na rin tayo ng sariling barko para sa ating bayan? Comment mo sa baba.